Bakit masyadong minahal ng mga fans si Nora Honor? Isang masinsinang pagsilip sa karisma at legacy ng superstar ng pelikulang Pilipino. Sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino, iisa ang pangalang hindi kailanman na isang sa usapin ng sining, kultura at puso ng masa. Si Nora Aunor, kilala bilang guy ng kanyang milyon-milyong tagahanga, si Nora ay hindi lamang isang artista. Siya ay isang institusyon, isang buhay na alamat at isang simbolo ng tagumpay ng karaniwang Pilipino na may pangarap. Ngunit ano nga ba ang sikreto ng kanyang di matitinag na kasikatan? Bakit sa kabila ng pag-usbong ng napakaraming bagong artista, si Nora pa rin ang nananatiling mahal ng sambayanan? Ang sagot ay mas malalim kaysa sa kanyang mga pelikula o ang kanyang tinig na tumatagos sa damdamin. Ito ay nakaugat sa kanyang pinagmulan bilang isang simpleng dalaga mula sa Bicol na nagtagumpay sa kabila ng kahirapan hindi kailanman lumayo si Nora sa kanyang mga tagahanga. Sa bawat karakter na ginampanan niya, naramdaman ng publiko ang kanyang katapatan, sakit, saya at katotohanan. May puso ang kanyang pag-arte, may kaluluwa ang kanyang boses. Sa bawat pagganap niya, para siyang tagapagsalita ng ordinaryong Pilipino, kaya naman hindi siya malilimutan. Siya ay patunay na ang tunay na bituin ay hindi lang kumikislap sa entablado, kundi sa puso ng bayan. Ang superstar ng karaniwang Pilipino Isinilang si Nora Cabaltera Mayor noong Mayo, 21, 1,153 sa Iriga City, Bicol. Sa murang edad, naranasan na niya ang hirap ng buhay. Lumaki siyang walang marangyang kabuhayan. Isang simpleng batang babae na nagbenta ng tubig at yelo sa lansangan para makatulong sa kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng kahirapan, baon niya ang pangarap at determinasyon na balang araw ay aangat din siya sa buhay. Taong 1,167, nang magbukas ang pinto ng pagkakataon sa kanya nang manalo siya sa prestihiyosong amateur singing contest na tawag ng tanghalan. Mula noon, unti-unting napansin ang kanyang natatanging boses, malamig na may damdamin at tila tumatagos sa puso ng bawat Pilipino. Hindi siya mestisa, hindi siya galing sa mayamang angkan, ngunit kinatawan niya ang maraming Pilipinong may parehong pinagdadaanan, mga ordinaryong tao na may dipang karaniwang pangarap. Ang kanyang tagumpay ay naging simbolo ng pag-asa. Isa siyang patunay na kahit sino ay pwedeng umangat basta't may tiyaga, galing at pananalig. Sa isang industriya na kadalasang pinangungunahan ng kagandahan at koneksyon, pinatunayan ni Nora Aunor na sapat ang talento at puso upang mapansin at mahalin. Ang kanyang buhay ay kwento ng bawat Pilipinong nangangarap, lumalaban at umaasa sa mas magandang bukas. Hindi lang ganda kundi galing, habang maraming artista ang umaasa sa kanilang pisikal na kagandahan upang makilala sa industriya ng showbiz, si Nora Aunor ay tumindig bilang isang natatanging halimbawa ng tagumpay na nakabase sa tunay na talento. Hindi siya iyong tipikal na artista na agad napapansin dahil sa itsura, bagkus, siya ay hinangaan dahil sa kanyang kahusayan sa pag-arte at sa musika. Mula pa sa kanyang pagiging isang simpleng mga awit sa amateur singing contests, mabilis siyang minahal ng masa dahil sa kanyang boses na puno ng damdamin. Ngunit higit sa lahat, ang kanyang paglipat sa pag-arte ang siyang nagbukas ng mas malawak na pintuan para sa kanyang dakilang karera. Sa mga pelikulang tulad ng Bona, Tatlong Taong Walang Diyos, Himala, at The Floor Contemplation Story, pinatunayan ni Nora Honor na siya ay isang actress na handa isang tabi ang pansariling imahe para lamang maisakatuparan ang makatotohanang pagganap. Hindi siya natakot sa mga papel na mahirap, kontrobersyal, o taliwas sa kanyang popularidad. Sa halip, niyakap niya ito bilang bahagi ng kanyang sining isang sining na bumihag sa damdamin ng publiko. Bilang pagkilala sa kanyang kahusayan, ilang ulit na siyang ginawaran ng prestihiyosong mga parangal mula sa Gawad Urian, FAMAS, at iba't ibang international film festivals. Ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay at papuri na natili siyang mapagpakumbaba. Hindi siya naging arogante o lumayo sa mga taong unang sumuporta sa kanya. Si Nora Honor ay hindi lamang isang bituin. Isa siyang tunay na alamat Isang huwarang alagad ng sining na nagpatunay na ang talento, disiplina, at puso ang tunay na sukatan ng dakilang artista. Ang Noreanians. Pusong tapat, walang kapalit. Ang pagmamahal ng mga tagahanga ni Nora Honor ay hindi pangkaraniwan. Higit pa ito sa simpleng paghanga. Isa itong malalim at matibay na ugnayang emosyonal na hinubog ng panahon, tagumpay, at mga pagsubok. Ang mga Norainians, tawag sa kanyang mga masusugid na tagasuporta ay kilala sa kanilang wagas na dedikasyon. Sila ang uri ng fandom na hindi lang basta nagkakaisa para sa mga proyekto ng kanilang idolo, kundi talagang nabubuhay kasama nito, sa tagumpay man o kabiguan. Mula sa dekada 70 hanggang ngayon, nananatiling aktibo ang mga fans club, lumalahok sa mga premiere night at palaging present sa mga anibersaryo o espesyal na selebrasyon para kay Nora. Sa social media man o sa totoong buhay, laging handang ipagtanggol ng Noronians ang kanilang ategi laban sa mga isyu at patikos. Ayon kay Lita Fernando, isang loyal na tagahanga simula pa noong isang libo pitumpu. Si ategay, hindi siya nagpapanggap. Kapag masaya siya, mararamdaman mo. Kapag malungkot siya, dama mo rin. Para siyang kaibigan naming lahat. Isa itong patunay na si Nora ay hindi lamang iniidolo, kundi tunay na minamahal kahit dumaan sa matitinding pagsubok si Nora, mga personal na krisis, kawalan ng proyekto at kontrobersiya, hindi siya kailanman iniwan ng kanyang mga tagahanga. Patuloy nilang ipinakita ang suporta, hindi dahil sikat siya, kundi dahil mahal nila ang pagkatao niya. Para sa mga Noranians, si Nora Aunor ay hindi lang artista, isa siyang inspirasyon, isang pamilya, at isang bahagi ng kanilang buhay. Isang aktivistang artista, hindi rin matatawaran ang paninindigan ni Nora Aunor sa mga isyong panlipunan. Sa maraming pelikulang kanyang pinagbidahan, makikita ang paulit-ulit na temang tumatalakay sa buhay ng mga inaapi, mga mahihirap, kababaihang pinagsamantalahan, at mga taong biktima ng sistemang hindi makatarungan. Sa kanyang pagganap sa mga karakter na ito, hindi lamang siya umarte. Isinabuhay niya ang kanilang mga kwento at dinama ang kanilang sakit, ngunit ang kanyang sining ay hindi lamang nanatili sa harap ng kamera. Ginamit din niya ito bilang plataforma upang ipahayag ang kanyang paninindigan sa mga usaping may kabuluhan sa lipunan. Si Nora ay hindi na takot ipahayag ang kanyang opinyon, lalo na sa mga sensitibong isyu. Isa siya sa mga iilang artista na lantaran ang suporta sa karapatang pantao, edukasyon para sa mahihirap at mga advokasya para sa kababaihan. Hindi niya inisip kung paano ito makaapekto sa kanyang career o sa tingin sa kanya ng publiko. Para kay Nora, mahalagang gamitin ang kanyang tinig bilang isang kilalang personalidad upang makatulong sa pagbabago. Bagamat may mga panahong naging kontrobersyal ang kanyang mga pahayag at panig na natili siyang matatag, hindi siya umatras kahit pa ito ay magdulot ng pagkakahiwalay, ng opinyon ng kanyang mga tagahanga o pagkakaiba ng pananaw sa industriya. Para kay Nora, ang pagiging artista ay may kaakibat na responsibilidad ang maging boses ng mga hindi naririnig at maging mukha ng mga karaniwang tao na patuloy na lumalaban sa buhay. Sa ganitong paraan, naging higit pa siya sa isang artista, isa siyang simbolo ng paninindigan. Himala Ang sining at pananampalataya Marahil isa sa pinaka-iconic na eksena sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino ay ang tagpo mula sa pelikulang Himala kung saan buong lakas na isinambit ni Elsa, ang karakter na ginampanan ni Nora Onor, ang mga katagang Walang Himala. Sa simpleng linya na iyon, matagumpay na naipakita ni Nora ang lalim ng emosyon, kawalan ng pag-asa, panlilinlang, at ang pagdududa sa pananampalatayang matagal nang pinanghahawakan ng isang komunidad. Ang eksenang iyon ay naging simbolo ng pagbagsak ng ilusyon at ng matinding paghahanap ng katotohanan sa gitna ng kolektibong desperasyon ng isang bayan. Hindi basta-basta ang ginampanang papel ni Nora sa Himala. Sa pamamagitan ng kanyang tahimik, ngunit matalim na pag-arte, na ipakita niya ang pagkalito at sakit ng isang babaeng ginawang santo ng lipunan sa kabila ng kanyang pagiging tao lang. Ang pelikula ay hindi lang tungkol sa milagro, kundi sa pananampalataya ng masa at kung paano ito nagiging sandata at minsan ay kasangkapan ng pagsasamantala. Sa Himala, hindi lang si Elsa ang naipakita kundi ang mukha ng isang buong lipunang gutom sa pag-asa. Ang pelikula ay hindi lamang lokal na kinilala kundi umani rin ng papuri sa buong mundo. Naitampok ito sa prestihiyosong Berlin International Film Festival, isang patunay sa husay ng pelikula at ng galing ni Nora bilang actress. Kinilala ito bilang isa sa pinakamahuhusay na pelikulang asyano at hanggang ngayon ay pinag-aaralan at pinupuri sa mga paaralan ng pelikula sa loob at labas ng bansa. Ang tagpong walang himala ay hindi lamang eksena, isa itong sigaw ng katotohanan, ng pagkabigo at ng tapang naharapin ang realidad. At sa lahat ng ito, si Nora Honor lamang ang nag-iisang actress na kayang bigyang buhay ang ganitong lalim at bigat ng damdamin.